Hello po mga kabay Totords, mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. So this time pala mga kabay Totords, for today's video nandito tayo sa Pagadian City Fishport para makapag-update tayo sa mga bangka o sa ganap ng ating Fishport Pagadian mga kabay Totords.
Luya sa walay kwarta tol Jay.
Tas ano din, isa-isahin natin kung anong mga klaseng isda, no. So ito pala yung service mga kabay Totords, dumaong sila ngayon lang, no. So makikita nyo naman mga kabay Totords, naghahango sila mga kabay Totords, no. So ngayon naman nakikita natin yung mga malalaking bangka. So bali pinapark nila mga kabay Totords, yung isa nga muntikan pang mabunggo mismo sa may simento, no. So goods naman mga kabay Totords, nagawan pa rin nila ng paraan. So mga dambuhalang bangka yan ng Ramona Fishing mga kabay Totords. So tingnan nyo, oh. Grabe yung lupit. Steel yan mga kabay Totords, napakalaki ng mga bangka. Bali mga service na bangka yan. Yung tatlo na yan, no? Yung gumagalaw mga kabay Totords, tas yung kulay blue. Lahat na yan mga kabay Totords, na-flex na natin yan, no. Tas ngayon naman balik tayo dito sa ano, sa service na dumaong lang ngayon mga kabay Totords. So bali ito pa yung Pagadian Fishport, no. So mapapansin nyo mga kabay Totords, maraming tao ngayon dahil nga yung iba nag-aangkat na isda mga kabay Totords. Bali yung isang bangka pala na Ramona Fishing mga kabay Totords, yung isang steel na medyo maliit dito sa dalawang to, bali yan lalaot sila mga kabay Totords. So paalis na sila, no. So sana biyayaan sila na maraming isda o ganun mga kabay Totords, sana iblis pa sila, no. Tas sana walang masamang mangyari mga kabay Totords. So ingat, ingat sila sa laot. So ayan na mga kabay Totords, oh. Bali naka-under na yan, no. Yun, no. So paalis na sila. Kung matanong nyo pala mga kabay Totords, ngayong oras na to nasa 6 AM pa, no. So bali umagang umaga pa to mga kabay Totords. Tas ngayon naman yung bali papakita ko din sa inyo yung dalawang light boat yan, bali pinapark na nila mga kabay Totords. So ididikit yan sa may kulay blue na service na steel mga kabay Totords na bangka, no. So yan, itatabi yan mga kabay Totords. So dahan-dahan na silang palapit, no. So bali yung kulay blue pala na service mga kabay Totords, yung steel na yan, yan yung malapit ng mabunggo mismo sa may tawag nito, sa may simento mga kabay Totords. So buti na lang wala masamang nangyari, no. So tas matibay naman yan. Tas ngayon naman may ipakita ko sa inyo yung fresh na bangus from dagat mga kabay Totords. Grabe, kung mapapansin nyo o makikita nyo, oh, gumagalaw-galaw pa mga kabay Totords. So nilagay pala sa may lamaan, no. So yan, fresh na fresh pa yan mga kabay Totords. So ngayon lang nila hinarvest dahil may nag-request na bibili, no. So yan, oh, per kilo sila mga kabay Totords.
Ambot?
Tatanong ko dyan, nasa 170 per kilo. Yan, so bali yung iba mga kabay Totords, sinasizing kasi yun eh. Tapos ito naman yung mga iba nating isda. Yan, kung makikita nyo, nakahilera mga kabay Totords, iba't ibang klaseng isda, no. So yan din yung bangus, oh, galing yan sa ano, sa dagat, no. So kaka-harvest lang talaga. Grabe. So ito yung Pagadian Fishport mga kabay Totords. Yan, kung mapapansin nyo, marami ng mga truck na nakapark, no. Ayan, oh.
Tapos ngayon naman ito na yung service na dumaong mga kabay tutors. Tapos yan yung mga iba't ibang klaseng isda. Mix yung isda mga kabay tutors, pero majority natin pirit. Pirit budboron, pirit budlisan, o kung ano man tawag sa inyo dyan mga kabay tutors. Basta dito sa amin, pirit to. Yan yung marami ngayon mga kabay tutors. Tapos napakaganda ng panahon ngayon, no? Ang ganda ng tubig ngayon mga kabay tutors. Balik kami naman mga kabay tutors, dito kami nag-aangkat ng isda. Bali isang truck yung kinukumpra namin, no? O inaangkat mga kabay tutors. Tapos may biyahe namin sa ibang lugar yon. So bali ito na yung isda namin inaangkat by kahon mga kabay tutors. So maya-maya niyan ilalagay namin yan sa ano, sa may lamaan mga kabay tutors. May papakita ko naman sa inyo ngayon na para may alam din kayo, no. So yan, nilalagyan na namin ng yelo yung ano, yung lamaan. Tapos maya-maya niyan mga kabay tutors, lalagyan din natin ng ano yan, ng tubig. Yun, so yan, nilagyan na namin isda. Pero kulang pa yung tubig yan mga kabay tutors. Dapat marami din yung tubig, no, para hindi magasgasan din yung mga isda natin sa yelo. So yan, no, fresh na fresh na isda din yan mga kabay tutors. Ilang araw lang yan sa ano, sa laot. Tapos maganda yung pagka yelo. Ganda ng pagkaayos nila. So maya-maya niyan, dagdagan natin ng tubig mga kabay tutors. Hindi pwedeng ano, konti lang yung tubig mga kabay tutors. Yun, para maganda pa rin yung ano natin, yung isda natin. Yun. Kung papansin nyo, oh, grabe, sobrang tigas pa mga kabay tutors. Tapos puti-puti pa yung mga mata nila, no. So yan, gawa nga nang natagalan kami sa tubig dito mga kabay tutors. Ang kadahilanan kasi nasira yung parang motor niya, no, yung tawag nito, yung parang kumukuha ng tubig mismo sa ano, sa dagat. So ang ginawa namin, so ano na lang, nag-iigib na lang mismo. So tinatabo na lang natin dun sa ano, sa may dagat, mano-mano na lang mga kabay tutors. Kaya matagal tayo nakapagpapuno ng tubig dito sa may ano, sa may lamaan. So pero ang tamang procedure mga kabay tutors, dapat may tubig at may yelo na yan. Tapos dapat malamig na yung tubig niyan mga kabay tutors bago ibuhos yung ano, yung mga isda. So yan, oh, mapapansin niyo mga kabay tutors, naglagay na tayo ng tubig, no. So yan, pati yan lahat mga kabay tutors, ibubuhos natin yan. Bali dalawang lamaan lang pala yung paglalagyan namin mga kabay tutors. Tapos maya-maya niyan, mag-ano na tayo, magsasizing, ganun mga kabay tutors, para ibiyahe na, no. So ito yung ibang mga isda din, si mga ano, galing din to sa mga ano, sa mga ibang lugar mga kabay tutors, dito binabiyahe nila sa Pagadian Fishport na yan, no. Ang lalaki ng mga ano, budlisa, no. Sambagong mga kabay tutors. Tapos yung isda na yun, no. Napakaganda. Fresh na fresh mga kabay tutors. Tapos may mga tilapia pa. Yun. So bali pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung ganap dito sa ano, sa Pagadian Fishport mga kabay tutors. Tuwing umaga, ganito sila tuwing umaga mga kabay tutors. Tapos kung sa ngayon, medyo konti lang yung tao, gawa nga ng linggo to mga kabay tutors, no.
Yan, no. Kunti lang yung tao mga kabay totords, pero okay na din. Marami din namang ano, bumibili o buyer natin, ayan, oh. So ubusan to mga kabay totords. Bali yung dumao ngayon, ubos ang isda niyan. Grabe, nakulangan pa nga sila mga kabay totords. Kahit kami, nakulangan tayo mga kabay totords sa pag ano, bali ilang box lang yung nakuha namin, mga 30 plus na box lang. Dapat aabot ng 40 mga kabay totords. So ito din, galing din to sa laot mga kabay totords, oh. So binuhos nila dito, tapos isa-sizing na lang. Bali yung nakakuha nito yung mga ano lang, mga bangka na hindi masyadong kalakihan mga kabay totords, no. Yun, no, ubusan na ng isda mga kabay totords. Grabe, dami nag-aabang na mga buyer, oh. Nangyari din kasi ito mga kabay totords sa ano, tawag nito, mahina sa ngayon sa ano, sa may malaki yung alon dun sa laot. No, grabe, daming tao. Daming tao nakaabang dito sa service na ito mga kabay totords. Tas yung hiniwalay niya, bangus yan. I mean, gutob pala mga kabay totords. Sorry. So yan, mix isda dito mga kabay totords. Bali dito tayo nag-aangkat sa service na to, no. Grabe, sulit mga kabay totords. Tas dito naman, ipapakita ko sa inyo yung yan, yung mga malalaking isda. Yan. May barilis din mga kabay totords. So, yun, yung mga malalaking yellowfin yan, ganyan, no. So hanggang dito na yung video natin mga kabay totords. Maraming salamat sa panonood. God bless mga kabay totords. Ingat.